Kanan ka, boy. Kanan, boy.
Kanan? Asa ba kanan?
Kanan kasi.
Gago ka, iba yung tinitignan mo.
Ay,
Tignan na naman.
Kanan kasi.
Ayan, tignan mo.
Tignan mo,
Naligaw ka na.
ay, hello.
dumiretso ka.
Ay, tignan mo.
Boy! Kanan daw!
Yan. Kanan kasi. Dumiretso tuloy.
Ano ba kasi yun, boy?
Tignan mo, boy, yung sinasabi sa'yo.
Boy, one way yan, boy!
Saan ako?
Nawawala ka na sa ano mo, ulirat mo, diretso mo na!
Oh, diretso nga.
Kunyari ka pang hindi mo alam tong Malate.
Hindi ko nga alam kasi to.
Kilalang kilala ka nga ng mga tao. Welcome back daw.
Hindi ko nga. Welcome back.
Ayun pa, ayun pa oh.
Masama nakakita ka ng bundok.
Ano bundok nakita? Malate to, walang bundok dito.
Ang daming bundok dito.
Wala.
Parang ano to ah, tourist spot sa ito ah, boy ah.
Parang taga rito ka, lokal ka ng Malate, boy, ah.
Ay, tamo ngayon nga lang ako napunta dito, kaya nga.
Ngayon lang, ang sabi nila, boss, welcome back, boss.
Welcome back.
Gagi ka, welcome back!
Welcome back.
Ayan.
Ano kay bibigay yung poke ko sa'yo?
Naku, patay ka.
Kala ko ba gusto mo ng poke ni Idol na galing ng Japan?
Oo nga, gusto ko nga, pero ngayon ko lang nakita tong lugar na to eh.
Oh, tignan mo.
Tingnan mo, welcome back
Ay,
Welcome back
daw.
ay.
daw.
Welcome back, boy lang.
Sabi na nga ba, hindi ka bago dito eh.
Daming gagal.
Parang yung mga tao, araw-araw ka nakikita dito.
<laughs> Hala, Super 6. Kung may Super 6 kayo, meron kaming Moto 16. <laughs> Ay, Super 6. Uy, ano wala? Ba't ba?
Oh, tingnan mo.
<laughs>
Suki daw oh, suki.
Sabi, Pakboy, suki!
Pakbay lang sabi, wala sinabing suki.
Hindi.
Wala, ang daming apam dito. Tumambay ako.
Apam?
Apampangan. <laughs>
Apampangan.
Ano bang lasa ng poke ng ano, Malate?
Ay, hindi ko alam.
Ha?
Ang masarap lang na poke sa akin yung poke ng
Nang,
kulto. <laughs> Kulto.
Hayop ka?
Poke ng kulto pala ang gusto mo?
Ay, syempre. Uy, saan ako?
Kung saan saan hanap ng hanap ng poke.
<laughs>
Andito yung poke ng kulto.
Ay, oh, iba-ibang kulay. <laughs> Ayan na, inatake na. Yan sasabi ko. <laughs>
Diretso, boy. Diretso.
Ano? Kaya ba today?
Hayop ka pa.
<laughs> Ayan na po. Sinumpong na.
Oo.
<laughs>
Alam mo, simula nagkaubo din ako. Ganyan na din ako.
Oo.
Umubo, no?
Oo, yung parang
Grabe.